Si Presidente Bongbong Marcos ay hindi adik. Nagsalita na ang P D E A na wala sa listahan ng mga uh, suspects ng drug users ang pangalan ni Presidente Bongbong Marcos kahit noon pa man at hanggang ngayon. Hindi adik si Presidente Bongbong Marcos. Napakaganda ng kanyang pamamalakad ng ating pamahalaan. Uh, sa katunayan ay sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng labing walong taon ay tumaas ang ating employment rate ng ninety-five point eight percent. At uh, nagkaroon tayo ng increase ng palay production ng three hundred thousand metric tons ngayon sa kanyang pamamahala. At napakarami pang mga bagay uh, na pag-unlad ang kanyang ginagawa. Kagaya na lamang ng uh, pagbaba ng inflation rate ng three point nine percent uh, itong nakaraang Disyembre. At uh, marami ngayon ang mga investors na naglalayon na magtayo ng mga negosyo dito sa ating bansa. Kaya tayo ngayon ay maganda ang uh, tinatahak tungo sa pag-unlad sa bagong Pilipinas. Uh, kahit tanungin ninyo ang mga gabinete na ang lahat ng aming ginagawa ay talagang sang-ayon sa direksyon at adbokasiya ng ating mahal na Presidente Bongbong Marcos. Si Presidente Bongbong Marcos ay isang adik sa pagmamahal sa bayan, isang adik sa pagtatrabaho. Napakaganda ng kanyang pamamahala. Kaya mga kababayan ko, mga kapatid ko, mga kaibigan, mga kapwa Pilipino, tayo ay manalig at umasa sa mas mabuting uh, pamahalaan sa pamamagitan ng pamamahala ni Presidente Bongbong Marcos. Maraming maraming salamat.